Hi! Kamusta na po? Sana po nasa mabuti kayong kalagayan in spite of being in this pandemic situation. And I hope you are in your pink of health. Again, I would like to introduce myself. Ako po si Dr. Wilson Sevilla Chua, na isang volunteer ng RCAM Ministry on Health Care. Perhaps you might be surprised, what is this all about? Ang Ministry on Healthcare po ay pinangungunahan ng aming head minister na si Father June Abogado of the Cardinal Santos Medical Center. Siya po yung chaplain doon. At siya po yung aming head minister. And ang purpose po ng Ministry on Healthcare, ito yung mga parish workers na nag-volunteer para tumulong sa mga hospitals para doon sa mga may sakit. What do we do? First, we encounter them, we embody them, and we evangelize them. So, yun po ang tatlong haligi ng aming ministry. Nais ko pong magbigay sa inyo ng isang munting pagninilay tungkol sa ating kinalalagyan ngayon sa pandemya. Ito ay walang iba kundi ang ano po ang ating pwedeng maitulong para sa ating kapwa at this time. I would like to take it from Romans 12:12, which states that we have to be joyful in hope and patient in affliction and faithful in prayer. So there are three things that we can do now in this pandemic period. So that is what I would like to make a reflection of. Ang tawag po namin sa reflection ay pahingalay. Sabihin, konting pahinga, habang nagpapahinga, ay nagninilay po tayo why we are in this kind of situations. So makakatulong po yan para we will be at peace in the mind, in our heart, and in our soul. So yung sinasabi ko po kanina na yung we have to have joyful hope. So sana ating pag-asa ay may kalakip na kagalakan. Maasa po tayo na it will be a better thing in the future at it will be better siguro sa susunod na mga buwan at mga araw ngayon na meron na tayong hope of having a vaccine. So let's have that hope coupled with Joy. Sana hindi hope na merong hirap at merong kalakip na pagdududa. Sana ang ating pag-asa ay punong-puno ng kagalakan sapagkat yan ay pag-asang hindi galing sa tao, kung hindi galing sa Diyos. Secondly, sana din po ay lakipan din natin ng pasensya. So, habaan pa ho natin ang ating pasensya, especially this time of pandemic, na sana ang ating pasensya ay makita sa ating karanasan sa mga problemang ating kinasasadlakan o ating hinaharap. Sana magkaroon tayo ng pagtsatsaga, fortitude and patience para ma-overcome natin ang paghihirap na ito na ating pinagdadaanan sa pamilya, sa trabaho, sa lipunan, sa pamayanan, at sa buong bansa. And finally, sana po ay magkaroon din tayo ng faithfulness in prayer. So, pinaka-importante sa lahat, kapit lang po tayo at focus tayo sa Diyos. So we have to be faithful. Kailangan palaging nagdarasal para ma-overcome natin ang lahat ng problemang dumarating, ang lahat ng challenges na dumarating, ang lahat ng balakid upang mapagtagumpayan natin ang pandemyang ito. Magandang umaga po at marami pong salamat. May God bless all of us and give us peace. Thank you and see you next time.